Ngirit ko kusubago. Ay, agko ko nabayad kaya sa video sa profile ko. Adtong igin na pigbibideoan adtong mama niya na nag-aalop na. Saburoy ka ta. Adto kaya ang igin nag-aalop na. Nguwan, nagpapakuha adto mama niya, may kaon na kaya kuno siya. Tapos, adto man mama, di man nag-iintindi ta nagsisigid. Nanunubsob ko mga pinanigid niya. Sabi na kadtong igin, paggurang man kuno ni mama niya, uno yan, pag nag-ayat kuno kanyang pagkaon, sasabihan man kuno niyang, "Sige mo man sana to ula-ula, nag-aalop ika." Ita puro ita ka igin pa ka, naka-mindset na. Ay, kaya kamo guys, isi ninyo. Nguwan pa sana ang mga igin ninyo talaga, tultulon talaga ninyo ang pagtrato ninyo sa igin ninyo ta. Ay, baka pagkagurang man ninyo, amo man ang gibohon ka mga igin ninyo kaninyo. Kaya ingat-ingat talaga. <laughs> Be kind talaga sa mga igin ninyo. <laughs> Mga pigpapaalop-alop ninyo igin ninyo nguwan pag nagurang man ka, pagpaalop-alop. <laughs> Paparamandaan ninyo mga igin ninyo pag nagurang man, pagparamandaan man ka. <laughs> Surang ay. <laughs> Grabe talaga si ngirit ko ay. Ay, inda, mga igin nguwan. Grabe ka mga kumakaisip. Kakaiba talaga nguwan ang mga igin. Diyos ko, kami kadto di man na naman magigibo kay mamay. Makasapuyungon talaga kami. <laughs> Ayun lang for today's video. Thank you.